Good evening mga katams, at ito na gabi nga magluluto na naman tayo mga katams at ang ating luluto. At ayan mga katams, ilagay ang kawali.
Kanina pa wala dito, wala akong narinig.
At sunod natin ilagay ang mantika.
Kakain, layasan.
Ayan, at hintayin natin uminit ang mantika at ilagay ang luya.
Mama, sabi ko, tama, tama.
Halo-halo ng konti mga katams para mangamoy ang kanyang bango. At ayan, ilagay ang bawang. Ilagay ang paminta. Ayan mga katami, medyo kumpleto na. Ilagay ang sili at hintayin natin itong makasangkutsa at medyo crispy. Ilagay ang sibuyas, lahat na. Tulo na natin yan mga katams. Ilagay ang manok. Ayan, at napatulo na rin natin ang karne ng ating manok. Kaya pwede na natin ilagay yan mga katams. At takipan, lagyan ng tubig mga katams, konting halo lang at medyo luto-luto na mga katams. At sangkutsa na rin natin yan mga katams. Lagyan ng tubig, takipan at hintayin kumulo mga katams.
Siya, nandiyan ka na naman.
Ayan, at halu-haluin natin mga katams hanggat sa malang absorb niya ang ating mga rekados na inilagay dito at hindi malantsa. At nilagyan na nga natin ng sili mga katams, haluin at titikman kung tama na sa lasa, at sa tingin ko matama na sa lasa mga katams. Lagyan ng asukal at hindi tayo naglalagay ng Ajinomoto bitchin mga katams. Asukal ang ating ilalagay para medyo masarap ang lasa.
Talaga naman. Talaga naman, masarap mo talagang ano, paiyak, ba? Huwag ka na nga magsilpan. May
Lagyan ng asim. Ayan, at hindi tayo naglagay ng suka. Kalamansi natin nilagay mga katams para sulit ang kanyang asim. Ayan. At halu-haluin, takpan at hintayin na maluto. At yan na nga mga katams ay luto ng ating adobo at mapaparami na naman ang ating kain ito. Mapapalaban na naman tayo nito mga katams. At tara na, samahan nyo kami sa pagkain. Let's go. Thank you for watching.